Dito dito lamisaan na tayo ngayon. Kita ni. Ano? Ay, yawat latan ah.
Bilangan mo yung ganun, one, two, three, four, five.
Oh.
Eh?
Oh, yan yung ano, binibigay ni sa Tiwala Tiwala Lang Team.
Hmm.
Yung community niya, no, Dexter, oh.
<laughs> So,
<laughs> Yung nagbibigay dyan ayaw magpakilala, kaya ano,
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
donate sa ano, sa simbahan daw. Yan oh. Diyan.
Maraming salamat po sa nag-donate. Uh, napakalaking tulong po ito para po sa renovation po nung na-landslide sa harapan ng church. Uh, pagpalain po kayo ng Panginoon. Maraming salamat po.
Yan oh. Yung dami pa dyan oh. Baka, baka naman yung mga ano dyan. <laughs> Baka naman yung islab pa nito, ang dami. Sa mga may pusong mamon. <laughs> Ayun siya, oh, yung pangalan ng ano.
Stay ka muna.
Ay, iwan.
Naka ano lahat dahil nauulanan. At ito yung project nila oh. Naka-project. Bumagsak. Charan! Dito yun. Hindi ko dati tinangtad. Um, amon ni Auntie Adora. Ano man dyan?
Ano ka pa?
Wala pa to.
Ayun, oh, hinukay na namin to oh.
Ay, yung sa sa business. Kasi baka pwede sa
Kausapin niyo muna ako, Pastor. Baka may, may trabaho.
Kaya ko din yung kaibigan ng sabi.
Gumuho yan, gumuho. Walang budget. Hanggang doon sana sa baba, wala pang budget. Kaya baka naman. <laughs> Di ba? Pogi niya oh. <laughs>